Kumusta mahal na mga mangangalakal at mamumuhunan? Ang analytical na komunidad ay nakikipag-ugnayan sa iyo System, Guru, Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung gusto mo, pwede mong itigil. Maaari mong tingnang mabuti ang lahat ng tagapagpahiwatig ng korporasyong pinag-uusapan. Titingnan natin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng korporasyon, Qfin Holdings Incorporated, Year, ticker, D A I N. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang data mula noong Agosto dalawampu, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya Qfin Holdings Incorporated, Year na bibilang sa subkategory. Soft Business, limampu't siyam na kumpanya ang nakikibahagi sa pagtatasa. Makikita natin ang mga huling desisyon na mas malapit sa pagtatapos ng video na ito. Pangkalahatang marka para sa kumpanyang pinag-uusapan, walo sa isa zero puntos. Ang average na score para sa subkategory ay dalawa punto walo puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng balangkas ng stock market sa kabuuan, makikita natin na ang average na score para sa U S stock market sa kabuuan ay isa punto walo points. Laban sa marka ng kumpanya na walo puntos Qfin Holdings Incorporated, Year. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Qfin Holdings Incorporated, Year at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na in labindalawa months ang shares Qfin Holdings Incorporated, Year nagpakita ng dynamics na dalawampu't dalawa punto siyam porsyento. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na lima punto isa porsyento. Market capitalization ng kumpanya Qfin Holdings Incorporated, Year nagkakahalaga ng U S dollars tatlo punto pito pito bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay isang libo apat na daan at pitumpu bilyong dolyar. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars tatlo punto tatlo lima bilyon. Na may capitalization ng balance sheet na U S dollars dalawang daan at apat bilyon, ang subkategory ay nagkakahalaga ng U S dollars isa punto lima bilyon. Paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Qifu Technology, Incorporated Sa subkategory kapag tinatasa ang market capitalization ay zero punto dalawa lima anim percent. Ang capitalization ng halaga ng libro ay isa punto anim apat apat porsyento.
Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at capitalization ng balance ng subkategory, mabuti, isa puntos. Ang organisasyong nasa ilalim ng pagsusuri ay may mga utang na U S dollar zero punto siyam tatlo pito bilyon. Debt-to-book value ratio ay dalawampu't walo punto lima porsyento ng kapital ng kumpanya. Pagganap ng utang ng kumpanya, mabuti, isa puntos. Ang market value ng kumpanya sa ratio ng kita ay tatlo punto pito. Ang average sa subkategory ay limampu punto anim. Ratio ng presyo sa merkado sa kita kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakahusay, dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay isang libo at lima. Ang forecast na tubo para sa susunod na labindalawa buwan ay paunang U S dollars isang libo at limampu't lima milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay isa punto apat. Ang average para sa subkategory ay pito punto anim. Pagsusuri ng stock market value ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga indicator sa subkategory, good, isa point. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars dalawa punto anim bilyon. Inaasahang magiging U S dollars dalawang libo pitong daan at dalawampu milyon ang inaasahang kita para sa susunod na labindalawa buwan. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang marginality ay tatlumpu't walo punto pito percent, na may average na labinlima percent sa subkategory. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga tauhan sa subkategory ay zero punto pito isa isa porsyento, na isang daan at pitumpu't walo porsyentong higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay isang libo at animnapu't walo thousand dollars. At sa subkategory ay mayroong dalawang libo siyam na daan at animnapu't tatlo thousand dollars. Pagtatasa ng dami ng kapital sa merkado bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang halaga ng kita sa bawat empleyado ay dalawang daan at walumpu't lima libong dolyar, na may average para sa subkategory, limampu't walo punto anim thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng kita sa bawat empleyado ng organisasyon ay pitong daan at tatlumpu't pito libong dolyar. Sa subkategory na tatlong daan at siyamnapu thousand dollars. Pagtatasa ng kita bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, mabuti, zero punto lima puntos.
Ang dami ng mga transaksyon para sa pagbebenta ay apat punto pito porsyento, na may average para sa subkategory na dalawa punto isa porsyento. Teknikal na tagapagpahiwatig R E A labing-apat na nagpapakita ng antas na dalawampu't tatlo porsyento para sa kumpanya Qfin Holdings Incorporated. Year. Samantalang sa subkategory ang antas na ito ay humigit kumulang apatnapu't lima porsyento. Ang aktwal na presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars dalawampu't siyam punto isa anim. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars limampu't isa punto dalawa walo. Pumunta tayo sa talahanayan ng mga order na magagamit mo, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyon na naunang ginawa ngayong season ng sistema ng impormasyon sa pagsusuri, GURU.Markets. Libre at bukas ang akses sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Batay sa mga resulta ng pagsusuri sa seguridad Qfin Holdings Incorporated. Year. Impormasyon at sanggunian na sistema ng pagtatasa GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Magbukas ng buy trade sa U S dollars dalawampu't siyam punto isa lima kada share. Bukas ang deal dahil medyo mataas ang rating at price dynamics ng kumpanya. Ang pagtatasa ng kumpanya ay batay sa diskarte sa pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa tatlumpu't lima punto walo. Ang stop loss ay nakatakda sa dalawampu't dalawa punto lima. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong isinara ang order batay sa mga resulta ng pangangalakal noong Setyembre labinsyam, dalawang libo at dalawampu't lima, o sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang ito. Ticker, A L S, ay magiging isang countervailing na transaksyon sa pagbebenta. Ang video sa pagkakasunod-sunod ng pagbabalanse ay mai-publish na o na-publish na sa channel. Sa kaso ng pagsasara ng isa sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse ng isa. Ang pangalawang order ay naayos sa huling presyo. Salamat sa lahat para sa panonood ng video na ito at paggamit ng sistema ng tulong, GURU.Markets.